Magandang, magandang, magandang hapon mga kaibigan, ang pangit. Hanap tayo ng ano. Kasi doon sa pinuntahan ko kahapon guys, wala akong makitang bigas na uh, jasmine. Bago ang lahat guys, babatiin ko muna kayo ng magandang hapon. Magandang, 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 magandang hapon. Lunes po. Ilang araw na lang guys. At uh, balik na naman tayo sa ating work. Sana ang lahat ay okay, okay. Kaya ayan. At maging okay ang lahat. Yan. Ayaw niyang lumabas. Sumunod ka sa akin. Pinapauna pa niya ako, eh, nakasasakyan na siya. Ayan, nakapalo. Sige, sunod ka sa akin. Follow. Yan guys. Tingnan natin dito guys. Baka meron dito ano, bigas. Kabilang side. Kasi meron ako nakita ng supermarket dito bago guys. Ito. Pero, hindi yan. Kabila. Tingnan natin baka meron doon. Tingin kayo. Sige, tingin lang kayo. Okay lang ako. Yeah. Hi. I'm good. I'm good.
Tingnan kong yung ano ng messenger ng ano, binilan kong gamot. Ano eh? Delivery, ang tawag? Messenger pa tawag nun? Delivery person? <laughs> Ano? Kalimutan kong tawag dun. Yung bumili kasi ako ng gamot guys, ano lang. Ah, uh, kasi nung nag-sick leave ako, so yung gamot na pinano sa akin is wala. Hindi available. So, ang nangyari, uh, kinuha yung number ko, hinanap nila yung ano, sa bang, sa bilang ibang, ibang brands. Have rice here? Have rice? Rice? What?
Video.
Um, oh, don't have. Walang bigas dito. Patanong-tanong pa naman yun. Oh, hindi ko. Hindi ko alam kung sige kasi ka sa akin eh, hindi ko naman alam kung ano. Jasmine rice, ha?
Jasmine rice?
Yes? Ha?
Not have ma.
No.
This one, this one Peacock brand.
Thank you. So, doon ako sa kabila. Ah, wala sila dito. Kaya, lipat ako sa kabila, guys. Wala naman sila dito, ah. Lipat tayo sa kabilang supermarket. Try natin doon. Um, yan guys. Kaya medyo sa kabilang side naman ako naglalakad ngayon. Titingnan natin kung meron. Baka sa Kelly. Pero may nakita ako noon nung kailan yun na dumaan ako doon. Meron ako nakita na jasmine. Baka pwede yun. Mura lang siguro yun. Kasi doon sa pinagpuntahan kong grocery kahapon guys, wala siya. Lahat ng ano, basmati rice, yung pag, pa, bigas dito yun guys. Basmati. Ayun pala may supermarket din pala iba doon. Nakasilip nga rin doon. Pero naka, ang damit ko, hindi naman ako nakabihis. Ano, okay ba ito? Anong supermarket ba yun?
Bills Land. Try nga akong punta doon. Pero mas medyo malayo na guys. Pero silipin, try kong pumunta doon. Baka, baka meron. Meron din dito. Meron po, maliit. Maliit lang siya. Bills Land. Bills Land. Ano kaya yan? Try nga ako dyan. Bills Land. Subukan natin. Baka meron din yung hinahanap kong bigas guys. Ang hirap humanap ng bigas dito guys na ano. Yung rice natin, jasmine rice. Kasi <laughs> kung saan saan ako nagpupunta guys. Buti na lang dito hindi masyadong maraming sasakyan dumadaan. Relax, touch. Parker. Sige lang. Silipin natin hanggat saan tayo pwede magsilip. At pagmasdan natin guys, baka umay masisita tayo. Try natin. Sige lang. Mamaya na tayo tatawid pag uh, wala nang, pag meron ng sasakyan tatay tatawid ay pag wala nang sasakyan pala. Yan. Sana pwede. Sana pwede akong pumasok na nakakamera. Baka kasi pagbabawalan tayo guys. Kaya sana hindi naman. Yun. Bagong ano to, dati wala to. Kasi dati yung doon harap guys, wala. Yan. Yung harap sa mga malapit sa tindahan ko guys. Wala siya. Sarado na pala, hindi wala. Ngayon, try ko nga dito guys. Yan, ganda ng ano dito guys. Oh. Saglit lang guys ha. Check ko muna kung naka video.
Mura yung mga
Tingnan mo yung sugar guys. Ayan guys, sugar. Ito white rice, big deal. Rice.
Basmati rice. Armenian. Masbate. Anong Armenian? Liliit. Anong Armenian? Basmati din siya. Ito yung Filipino rice lang, ano, jasmine rice. Pero ito guys, parang ito yung gusto ko. Hindi ko lang alam kung anong rice to. White rice lang nakalagay. Pero, hindi ko alam, white rice lang. Mura lang guys. Ngayon lang itong ano, saglit lang guys. Ito na lang. Jasmine. Try natin itong jasmine rice guys. Hindi ko alam kung ano to eh. Try lang natin. Na eighteen. eighteen. eighteen guys. Baka meron pa ito. Oh, ito meron din pa. twenty-one. Jasmine din siya. Pero super quality. five point eight. Ano talaga totoo? Ito? Oh, dito na lang ako sa twenty-one. twenty-two pala. Ito, white rice na naman, oh. Ano naman to? twenty-three. Yun guys. Nakahanap din ako ng bigas. Dito lang pala malapit sa amin. Yung bagong bukas. Yan. Uh, lumayo pa ako. Dito lang pala. Saglit lang guys. Ang hirap ihawak tong kamay. Kabila. Yeah. Kaya yan. Isang tawiran na lang pala eh. Dito lang pala. Mura lang pala yung dito guys. Bigas. At least, medyo malapit-lapit lang yung nilalakad ko. Hindi ganong malayo guys. Yan. Kaya, eto paano nakapagawa ng update guys. Ito na yung ano. Ayan guys. Ito yung bigas na binili ko guys. Oh, jasmine rice. Minsan lang siyang magkaroon. Kaya yun. Saglit lang guys ha, kasi tatawid ako. Tatawid ako. Yan.
Kumusta, kumusta? Back to work na naman tayo guys, mga kaibigan, yung mga nag-ano dyan. So, kaya, anong balita? Palapit na ng palapit, amoy na amoy ng Pasko guys. Kaya, ayan, Merry Christmas and advance at advance Happy New Year na din. Lubos-lubosin na lahat-lahatin na para maano man, makalimot man. At least nasabi ko na guys, diba? Oh. Yun guys, medyo maingay na ang panahon. At ako'y magpapaalam na guys. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Axel Life Journey. Yan guys. At magpapaalam ng thank you for watching. Please watch more. Like and share. Bye-bye. Ah, bye-bye guys.